Hi guys, ito yung tirang lechon kawali kahapon. Then ngayon, gagawin ko itong lechon paksiw. Ito guys. Mga 400 grams to. Ayan guys, nalagay ko na lahat. Yung lulutuin ko ay yung lechon paksiw namin dito sa Leyte. Iba yung lechon paksiw namin dito sa Leyte kaysa sa Luzon. Kaya ito guys, tuturo ko sa inyo yung lechon paksiw namin dito sa Leyte. Lalagyan ko lang to ng bawang. Parang paksiw lang, parang magpapaksiw lang ako ng isda. Bawang. Then, ilalagay ko rin yung sibuyas. At lagyan din natin ng pamintang durog. Then, kaunting asin. At kaunting brown sugar. Maglagay din tayo ng kaunting oyster sauce. Optional lang ito guys, kung gusto nyo. Then, maglalagay din ako dito ng olive oil. Pwede din cooking oil. Depende sa gusto ninyo guys. At ito na guys, ilalagay ko na yung suka. Importante kasi sa paksiw yung mayroong suka. Yan guys. Yan guys. Then ilalagay na natin to sa ating stove para lutuin. Okay? Yan lang guys yung ingredients namin sa aming lechon paksiw dito sa Leyte. Simple lang. Then, takpan natin. Suka na nilagay ko ay mga 1/3, kaya 1/3 din ng tubig yung ilalagay natin kapag kumulo na siya. Okay guys? Hintay lang tayo. At ngayon nga ay kumukulo na yung ating lechon paksiw. Then, lalagyan na natin to ng tubig. 1/3 na tubig kasi 1/3 din yung aking nilagay na suka. Then, takpan natin uli guys. Then, maghintay tayo ng mga 10 minutes kasi hindi naman natin yan kailangang lutuin talaga ng matagal kasi luto na yung ating lechon kawali. Okay guys, hintay na lang tayo mga after 10 minutes. See ya guys! Then, after 10 minutes ay <laughs> imikos-mikos na natin guys yung ating lechon paksiw. Yan na guys. Then, ngayon, pwede na natin tong kainin. Patayin na natin yung apoy. At ito na guys yung lechon paksiw. Ito yung lechon paksiw namin dito sa Leyte. Ganito lang kami magluto ng lechon paksiw dito sa Leyte. Simple lang pero masarap. Yan guys. Thank you for watching. Please subscribe, comment, and like. Thank you guys. See ya. Yan guys.